Alamin muna natin ang sitwasyon sa EMBO barangays matapos na magpalabas ng kautusan ng Taguig RTC para ibigay sa pangangalaga ng Taguig LGU yung mga health centers, covered court, multipurpose buildings, daycare centers, parks, and other government properties dyan sa EMBO Barangay. Alamin natin ang sitwasyon. Nandun si RH52, Edniel Parrosa. Kami Edniel!
Kami na Jel.
Magandang umaga, Jerry at Anthony. Narito tayo specifically sa Barangay Rizal, isa sa mga pinakamalaking EMBO barangay na nailipat nga sa Taguig City dahil nga doon sa dispute ng Taguig LGU at Makati City Government. Naabutan pa ng DZRH News ngayong umaga itong paglinis, paghakot ng upuan at pagbubukas ngayong araw atong Primary Health Center ng Barangay Rizal following nitong order nga o kasunod nitong order ng Taguig RTC na nagbabawal doon sa Makati LGU na pigilan itong mga tauhan ng Taguig na paggamit itong mga ganito klase ng government facilities. Halimbawa na nga itong Primary Healthcare Center. Makalipas, Jerry at Anthony, ng halos 2 taon sa bilang ng mga tauhan ng Taguig City Government na nandito ngayong umaga, halos 2 taon ngayon lamang magagamit ng mga naghihintay na pasyente itong pasilidad na ipinadlock umano ng Makati LGU. Ayon kay Dr. Susana Amiscua, Chief Health Program Officer ng Taguig, na siya mismong nanguna sa pag-ikot para mabuksan itong health facility. Ayaw lamang humarap sa camera, pero sinasabi niya ay pansamantalang nasa catchment area sa Barangay Ususan yung ilan nilang pasyente dahil hindi nga nagamit itong center sa loob ng higit isang taon at kahit within 72 hours pa yung itinatakdang effectivity ng TRO na inilabas ng Cortes Taguig ay kagyat na isinilbi itong court order dito ng Taguig LGU. Kagabi pa lamang, no, sir? Kagabi pa lamang kayo nagsilbi ng court order.
Umaga pa lang.
Umaga. Paglabas na. Wala namang pumigil dito from Makati government.
Meron.
May pumigil? May pumigil?
Kahapon.
Oo.
Paano pagpigil?
Yung mga nagbabantay, ayaw nila tanggapin yung court order. Ano pa nga, ibinabalik yung court order eh, at nagis pa nga sa kotse.
Hinagis sa kotse. Eh, paano nyo na-implementa kung may ganun pala eksena? Paano nyo na-implementa?
Madami na nagpuntahan dito iba-ibang mga department. Ang nagano po is yung abogado ng Taguig City.
At so dumating na yung abogado nyo at nang mapilit sila na I-give in na ito. Nagkausap naman ng maayos. Opo, nagkausap naman ng maayos. Kagabi, kahapon, kagaya narinig nyo, saan tanggapan kayo, sir? Ano pong office ito? Ha? Saan office ito? DRU, yung Public Transport Office at related staff dito ng Taguig LGU. Kagaya ng inyong narinig, may ganun palang eksena kahapon sa pagsisilbi ng court order. Pero at least ngayong umaga, ay ongoing na paglilinis.
Wala na, ayos na.
So, kahit 8 AM pa yung bukas ito, Jerry, pero syempre health facility ito, talagang expectedly kapag narinig na mga kababayan natin na bukas ang isang health center, maagang pigilahan.
Oo.
Ito to, may mga nanay na may dalang bata at siguro iba't ibang karamdaman itong nakapila rito.
Ah, ayan nga, oh. Oo nga, ano. Eh may mga medical staff na ba dyan at may mga gamit at mga gamot na pwedeng ipamigay sa mga residente ng EMBO Barangays?
Binubuksan pa lamang ito, itong mismong gusali, kaya hindi natin batid kung ano yung mga nasa loob. Pero kanina, naabutan natin na kapapasok pa lamang ni Dr. Abiscua, yung pinaka-chief health operations ng Taguig. At siguro, isa ka pa lamang ini-inspeksyon itong loob. Pagkamat kung di ako nagkakamali, siya mismo yung nagpapasok sa loob dito sa mga kababayan natin sa health center. Tamang malamang merong mga ano dito, may mga Jerry, parang bare pa yung loob dahil pangalan na
Choppy. Choppy ka na, Edniel, nagcha-choppy. Ikot ng konti. Yan.
lalabas lang ako. Galing ako dun sa first floor, medyo sinilip ko lang yung loob at medyo bare pa yung itsura ng loob ng health facility.
Oo.
Maunawa natin sapagkat ngayon pangalan binubuksan, pero the mere fact na pinapasok na ni Doktora itong ilang mga pasyente sa loob, mukhang ready na silang tanggapin ulit yung mga pasyente dito yan sa Primary Health Care Center na isa sa pinakamalalaking EMBO barangays, itong Barangay Rizal, sa jurisdiksyon na ng lungsod ng Taguig. So yan ang sitwasyon dito, yung mga nasa catchment area sa Barangay Ususan ay maaari nang magtungo rito sa Barangay Rizal Healthcare Center dahil binuksan na ito ng Taguig City Government. Latest mula sa Southern NCR, ito si Edniel Parrosa, nag-uulat para sa DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Thank you, Edniel.